Kumusta mga bata? Naisip niyo na ba kung ano ang mangyayari kung sakaling ang mga halaman at mga bulaklak sa ating paligid ay singlaki ng mga puno? <laughs> Pakinggan ninyo ang kwento natin ngayon. Ito ay hango sa kwento ni Gabriela Mistral na may pamagat na Ang Pagbagsak ng Buho. Noong unang panahon, payapa ang samahan ng mga halaman at puno. Magkasundo ang lahat, kahit iba't iba ang anyo, taas at ugali nila. Ngunit nasira ang samahang ito dahil sa mga buho. Nakakita na ba kayo ng buho? Ang buho ay maliit na uri ng kawayan. Noong araw, ang mga buho ay matataba at siksik sa laman. Ngunit sila ay mayayabang. Isang araw, nag-usap-usap ang mga buho. Kung sintaas tayo ng ulap, mas magiging makapangyarihan tayo, sabi nila. Dahil si kalikasan lamang ang may kapangyarihan, nagkaisa ang mayayabang na buho. Pinilit nila si kalikasan na gawin silang sintaas ng mga ulap. <clears throat> Pataasin mo kami, kalikasan. Gusto naming maabot ang langit at ulap. Ayaw namin ang laging nakatingala. Ngunit hindi pumayag si kalikasan. <laughs> Nainis sa kanya ang mga buho. Ayaw tayong pagbigyan dahil magiging mas makapangyarihan tayo sa kanya, ang sabi ng mga buho. Sa inis ng mga buho, kinausap nila ang ibang mga halaman at bulaklak. Panahon na para maging kasing taas tayo ng ulap. Nagkagulo ang mga halaman, nag-away-away sila. Narinig ni Kalikasan ang pagtatalo at pag-aaway ng mga halaman. Tumahimik kayong lahat, sabi ni Kalikasan. Hindi nakinig ang mga halaman. Tuwang-tuwa naman ang mga buho sa nakitang kaguluhan. Muling nagsalita si Kalikasan.
Matapos lamang ang kaguluhang ito, ay pagbibigyan ko ang inyong mga hiling. At nang gabing yon, isang nakatatakot na pagbabago ang naganap. Ang lahat ng halaman ay nagsilaki hanggang umabot sila sa ulap. Kinabukasan nagkagulo ang lahat, nabigla ang mga tao nang makita ang mga higanteng halaman. Tagumpay! Tagumpay! Sabi ng lahat. Ha, maaabot ko na rin ang mga bituin sa gabi, ang sabi ni Rosas. Ngayon <laughs> ay kapantay na natin si Kalikasan, sabi ng mga buho. Ngunit ang pagdiriwang nila ay di nagtagal nang sumikat ang araw. Noon, nagsimulang dumaing ang mga bulaklak. Aray, ang init ng araw, nasusunog ako, sabi ni Rosas. Natutuyo tayo, malalanta tayong lahat, ang sabi naman ng mga ibang halaman. Pati ang mga mayayabang na buho ay nanguluntoy sa init. Hindi natiis ni Kalikasan ang mga halaman. Ibabalik ko kayo sa inyong dating laki at hitsura, anya. Konting ulan at araw lamang ay gagaling kayo ulit. At muli ngang nabuhay ang mga halaman. Patawad Kalikasan at salamat sa pag-aalaga mo sa amin, sabi ng mga halaman. Ipinaalala niya sa lahat, maliit man o malaki, ang bawat nilalang ay may dapat gampanan. <laughs> Ngunit ang mga buho ay talagang mayabang pa rin. <clears throat> Ayaw mo lang kami maging kasing kapangyarihan mo, ang sabi nila. <laughs> Narinig yon ni Kalikasan. Bilang parusa, sinabi niya sa mga buho na mula noon, tatanggalin niya ang laman ng mga ito at hindi na sila tatangkad kahit kailan. Nagsisi ang mga buho sa ginawa nila, ngunit huli na ang lahat. Hanggang ngayon, nananatiling maliit at walang laman ang mga mayayabang na buho. Hanggang sa muli mga bata, paalam!